Hello po mga farmland, nandito ako sa property po dito sa uh, Cavinti, Laguna. So ang property po ay uh, papasok po. Pero malapit lang siya sa National Road. Ayan po, yan po ay along lake. Ito po ay small cut, six hundred sixty-five square meter. Ayan po yung kalsada, papasok po ng property.
Yan may-ari?
Ayan po.
Ito kanya rin yun.
Ito po yung pinaka right of way, papasok po ng property. Pero yung pinagbibili lang pong lupa dito ay six hundred sixty-five square meter po yung tabi ng lake. Ito pong dinadaanan ng property na ito ay doon po sa may-ari ng lupa. Wow, ang sarap ng hangin. Preskong presko. Ha? Ito po ay may gate po papasok. Pero malayo pa po dun sa gate yung pinaka-property na ipinagbibili.
Tabi mismo.
Tabi po mismo ng lake yung property.
Caliraya.
Pero may allowance naman po yun from doon sa lakeside.
May kuryente na, oh.
Ayan, may linya po ng kuryente at may source din po ng tubig. Yan yung po yung driveway. Pero kami po ay magsho-shortcut dito kasi po ang tapang ng aso ng may-ari ng lupa. Ayan, nandun po yung kalsada. Ayan po. <laughs>
Nagbayad. Sinabi mo binibigyan natin?
Ayan, nandito na po kami. Nag-okay po yung uh, may-ari ng lupa kasi kanina po hindi namin makontak. Ang ganda po dito, mga ka-farmland, oh. Maliit lang yung property pero ang ganda. Sobrang ganda.
Yun ang kalagay sa...
Ayan, ito po ay clean title po ang property. Unlike po ng mga katabi, mga ka-farmland, dyan po ay mga karamihan po dyan, rights lang po yan. Pero may mga bumibili kahit rights. Tapos ang mahal-mahal din po ng bili nila. Ang tapang nung aso ni sir. Ayan po yung pinaka-property. Simula doon sa may pader po. Yun po ay pagmamayari po. Yun po yung bahay na yun pagmamayari po nung may-ari ng lupa. So hanggang dito sa area na yan. Ayan sa may poste. Yan po ay six hundred sixty-five square meter. So maliit lang po yung lote. Pero dito po kasi ay mataas talaga ang presyo. Ito po ay ang presyo ng may-ari ng lupa ay eleven point three M. eleven million three hundred thousand. So hanggang dun po yun.
Yan, ang ganda.
Hanggang dito. Hanggang dun po yung property.
Ah, yun.
So yun po ay may, may muhon.
Yung hmm.
May muhon na dyan?
May mohon?
Ayan, yan po ay may mga muhon na pero siguro natanggal lang on. Ayan po ang kapaligiran dito. So karamihan po dyan sa area na yan, halos rights po dyan. Pero ito po, clean title. Ang kagandahan po, tingnan nyo yung karatig na mga resort. Ang laki po ng development dito kasi two thousand three. Yan po ay isa lang pong malakap, malapad na kapatagan. So wala pa pong develop dyan. Yan po yung uh, mga, mga investor po na nakabili po ng property dyan. Dinevelop na po nila, ginawa po nilang mga resort. Yan po yung Eco Saddle dati. Yan o, meron din. Ang, ang maganda po itong gawing camping site, Airbnb. Kahit po maliit lang yung pinakalupa. Kasi po ang ganda po ng ano, ng location ng property. Expected nga lang po mga farmland, pag ganito po ang location, may kamahalan po talaga. Ah, ito po naman eh presyo po ng may-ari ng lupa. Ah, pag-uusapan na lang po kung hanggang magkano makukuha ang property. Ayan po, develop po na resort, ang dami pong bisita. Ang dami po dito, mayroon po dito mga floating uh, restaurant, floating resort. Yan po yung pinaka uh, muhon, muhon ng property. Ito po ay six hundred sixty-five square meter.
Matapang yun. Baka mahabol si kuya.
Ayan o. So yan naman mga farmland, allowed po naman yan magamit pinaka dock area. Hmm. Yun po, oh, camping site po yung kabila.
Maganda po itong bahay bakasyunan. Ito po ay clean title. Located po yan sa uh, Talaongan, Cavinti, Laguna. So yun po, may jet ski.
eleven point three pala ito.
Ayan po yung camping site to sa kabila. Ayan, maganda po ang property. So malawak pa yung pwedeng magamit. Ang pinakababayaran lang po ay yung six hundred sixty-five square meter. Pero yung pwedeng magamit na area, yung mga maging dock area o maging port, ay malawak po. Ayan po yun. So ang ganda, ang ganda po ng view dito. Ngayon, ah, mainit. Ano po, mababaw ang tubig. Pag po bare months yun, mataas po ang tubig. So possible po, aakyat siya hanggang dito. Pwede po kayong magtayo dyan ng ano, ng floating cottage, floating restaurant sa area na yan. Para po sa mga uh, turista. Yun, kagaya po ng isang yun, oh, yung ginawa niyang pinaka-cabin. Nakahang. Ayan po, oh, nakahang. May poste lang siya para once na tumaas po yung tubig, hindi po maaabot yung pinaka-room na ginawa. Ganda naman po ng pagkakagawa niya. So madaming bisita dito sa resort na ito. Ito po mga farmland ay clean title. Lapit ako sa may tubig.
Ah, madami pong bisita din sa kabilang area. Ah, camping site po. Madami mga tent. Camping area po yan, oh. Kung gusto nyo pong lumayo, pansamantala sa kaingayan, kainitan ng syudad ng Kamaynilaan. So, uh, isa po ito sa best na pwede nyong puntahan, ang Caliraya or Cavinti, Laguna po. Ayan, ito po pwede po yung ayusin. Lalagyan po ng hagdan, i-riprap po ang, ang pinakalupa para po hindi nakakain ng tubig. So, kaya po nasisira kasi ang lupa, wala pong riprap. Ayan po, oh, pa bangkang demotor. So, capacity po niyan mga twenty katao. Hello po! <laughs> Kumakaway si Kuya. <laughs> Hello Kuya, i-ride mo naman kami dyan. Ayan o, merong isang ano doon, turista na <laughs> ano bang ginagawa niya? Ito po yung pinaka pwedeng magamit kasi nandun yung property. Ginhawa ang presko ng hangin.
Ito yung pinaka-property. Yun yung bahay ng may-ari. Ulit ko po, ito po ay located po dito sa Barangay Talaongan ng Cavinti, Laguna. three hours drive from Manila. Hindi po binabaha itong location ng property. Hindi po abot ng lake. Ah, malamig at accessible po itong property. Madali pong puntahan. So mga ka-farmland, ito po ay ter, ah, bali six hundred sixty-five square meter po ng presyo po ay eleven million. eleven million three hundred thousand. So medyo may kataasan ng ang property pero negotiable naman. Ano mga ka-farmland? Bye-bye po. See you for the next videos. God bless po sa ating lahat. Bye-bye.